Alright guys, so welcome back to the channel. At i-review natin itong POC Otocon na full helm. At ito na rin ang binili kong full helm at para sa akin, ito ang pinaka so far the best na full helm. Siyempre, first of all, sa akin lang to kasi kanya-kanya naman tayo ng comfortability, di ba? So, una sa lahat, bago ko to binili, alam mo naman yung window shopping, pupunta muna ako sa mga bike shop, isusuot lahat ng full helm, tapos titingnan mo yung pinaka the best. At so far, itong POC Otocon ang pinaka komportable para sa akin. Don't get me wrong, maganda yung Fox Pro Frame, tapos yung Endura. Tatlo sila eh, tatlo yung pinagpilian ko, pero itong POC ang final choice ko. At syempre, pagkatapos ng window shopping, uwi, tapos hanap online. Kung may sale, kung may mahanap pang second hand, mas maganda. Kaya at least ito, nabili ko to as last stock list, naka-discount ako ng malaki. Alright, i-review natin siya base sa mga dahilan kung bakit ito ang pinaka-komportable para sa akin. At yung mga ibang specification, pwede namang makita online. Okay, so ang unang dahilan ay yung ventilation. Grabe akong pawisin na tao, kaya ang pinaka hinanap ko yung may pinakamaraming ventilation. Siyempre, kung mas malaki yung ventilation, mas maganda. Sa taas, sa both sides at saka sa likod. Okay, moving on. Sa harap, limang ventilation. Siyempre, kasama na yung sa may mukha. Sa gilid naman, tatlo. At sa taas naman, dalawa sa may medyong bandang likod. At sa likod naman, lima. Alright, so moving on. At isang feature na nagustuhan ko ay yung adjustan sa likod kasi pwede mong luwangan at higpitan. Yung ibang mga helmet kasi nakabase lang sa strap sa may leeg. Doon mo lang siya pwedeng higpitan. Minsan parang nasasakal yung leeg mo, lalo na pag mga long rides. At ang huling feature na nagustuhan ko, pwede mo siyang i-adjust sa may likod. Hihilahin mo siya pababa. Ang nagustuhan ko dito, pagkatapos mong isuot, hihilahin mo siya pababa. Parang lock in siya hanggang aabot between yung skull mo at yung leeg. Doon siya mag-stay. Pagkatapos, higpitan mo sa may likod at yun, hindi na siya magalaw. Sumunod siya sa shape ng skull mo. At yung strap na lang sa baba, parang support na lang yun. Yun ang pinaka nagustuhan ko sa helmet na ito. Isa pa palang feature na nagustuhan ko dito, syempre, yung timbang. Large size itong helmet at yung timbang niya is 0.800 grams. Magaan siya, kaya napaka-komportableng suotin. Alright, so yan muna sa ngayon and see you on the next vlog.